No post available na ang aking Facebook profile. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano gawin ang no post available ang iyong Facebook profile this 2025. Ito ang way para maiwasang makita ng stalker ang post mo. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Facebook Lite or sa Facebook app. Then pindutin po yung iyong profile. Then pindutin po yung 3 dots. Then dito po ay tap yung activity log. Ang next ay pindutin po yung your Facebook activity. I-scroll down po. Then pindutin po yung manage post. Next ay tap ang filters. Then dito po ay pindutin yung categories. Then gawin natin your posts, photos, and videos. And ayan, pindutin po yung all. And itap po yung 3 dots. Itap ang change audience. Then pindutin po yung change audience. Then dito po ay gawin natin only me. And pindutin yung change. Magantay na ilang seconds. Now i-back natin at tingnan natin sa view as kung wala na akong post. Pindutin yung view as. And yan, kung makikita nyo guys, nakalagay no post available at ganito lang po ito kadali. Thank you for watching at kung nakatulong kong gawing no post available ang iyong Facebook profile ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!